So, ayan mga master. Actually, ano, magtatanghalian pa lang. Ang oras ay eleven ten. Tayo natin, mahirap tumawid dito eh. Hmm. So, bago tayo bumaba, ikot muna tayo dito sa may manukan. Baba na rin ako. Ayan, so nakita nyo na mga master yung mga big bike, no? Actually, hindi ko pa nakunan lahat kasi minsan kapag ino-off ko yung camera, nag-, nagdadaanan sila. <laughs> So, hindi masakit sa mata tingnan yung mga big bike, di ba? Pag ano, dumadaan. Hindi kagaya pag mga small C C. Ang ano, ang gulo. <laughs> Ang gulo nila eh. So, meron pang mga ano, yung mga Aerox, mga master na ano, grupo, hindi pa bumababa. Tingin ko nasa taas pa yun. Yun ang inaabangan ng ibang ano doon, nag-, nagbibideo. So tayo, hindi na tayo mag-aantay doon kasi nak-, nakita na natin yung pakay natin dito, yung mga big bike. Naunan ko din yung mga rare na big bike. Hindi ganun karami yung umakyat ngayon Thursday. Unlike last, last week, ang daming umakyat dito. Ayan, konti nga lang yung ano, tambay dito sa ano, sa Manukan. Ayan yung mga ano, iba. Nandito yung mga big bike. Oh. Sakto lang to pauwi, no? Nasa bahay tayo ng mga alas dos o ganyan. Depende sa traffic.
Hmm, sarap-sarap dito mag-ride sa Marilaque. Basta tama lang yung ano mo, yung takbuhan mo. Hindi ka madidisgrasya dito mga master. Huwag ka lang sumagad talaga. Kasi pag sumagad ka, alam na mangyayari sa'yo dyan. Lalo na dito sa part na to, pag masyado ka matulin. Ang takbong sixty ka lang, enjoy, enjoy lang yung biyahe mo. Hindi ka maano dyan, hindi ka ma-overshoot. Yung iba kasi to, sumasagad, sumasagad talaga kaya ano, sumisemplang. Dati dito kami naglalaro. Ito yung una namin laruan, Big C. Daming disgrasya din dito na <laughs> di rin mabilang yung disgrasya sa part na to. Oh, dahan-dahan lang daw. Sabi ni boss, bakit kaya? Siguro may ano. Oh, yun, chill ride lang. Mabilis ba ako? Parang maba. Mabagal lang naman ako eh. <laughs> Oy, disgrasya dito oh. Ayun ang disgrasya mga master. Ito na yung mabibilis kanina. Ah, wasak talaga yung Aerox. Ayun yung racing eh. Pinakuna natin doon, mga racing. Salpukan mga master. Wasak. Diba? Tama yung sabi ko eh. Chill lang. Alam mo yung mga grupo ng mga Aerox na yan. Every time naaakyat sila, no? Kadalasan merong sa grupo nila laging may ano, casualty. <laughs> Ginagawa nilang pangkarera yung scooter na hindi naman pangkarera eh. Tingnan natin yung video ng mga master ah. Wasak eh. Ah, yun ang ano, nakuha na naman nila ang premyo nila, no? Ah! Hindi ka naman, hindi sila magagano, mukhang salpukan eh. Nagsalpukan eh, no?
Hindi natin alam kung sila-sila lang o may kasalubong sila. Hindi nila, masyado nila kasing ano eh. Masyado nilang, tawag nito, ginagalingan. <laughs> Ano pag, eh, alam mo kung ano, kung bago kang rider, tapos gusto mong mapunta ng Marilaque, gusto mong pumunta rito, at gusto mong sumama sa mga, mga tropa mo, mamili ka na sasamahan, mga master. Huwag kang sasama sa mga kaskasero. Kasi kung bago ka pa lang, tapos sumama ka sa mga kaskasero, sigurado alay ka dyan eh. Sumama ka sa mga ano, mga kaano mo, ka, ka-level mo, no? Ganun lang. Para hindi ka ano, hindi ka nalalagay sa alanganin. Eh, pag sumama ka sa mga feeling karerista, mga feeling MotoGP rider, uh, wala na, ano ka, lagi kang malalagay sa alanganin. Eto na, big bike oh. Oh! Ayun oh. Ito po, oh. May mga naglalaro kanina eh. Meron pa nasa likod. Yan oh. R six Ninja. Yung apat kanina mga master. Success na sila. Ganyan lang po ang ginagawa nila sa taas. Nilalaro lang tapos wala na, uwi na.
Uy! Yari dito. Ay, grabe. Wasak. Agoy. Ito yung mga racing kanina, mga master. Ito yung mga racing kanina eh. Oh. Patay tayo dyan. Sumalpok dun sa ano? Sumalpok dun sa Innova. Ito yung mga nagre-racing kanina mga master eh. Ngayon lang to kasi magkakasunod kami nito eh. Ito yung mga naglalaro kanina doon sa taas. Nasobrahan sa ano? Nasobrahan sa racing. <laughs> Dalawa oh. Nagsalpukan. Mga ano yan, magkakasama. Nag-overshoot. Overshoot pareho. Aroy. Premyo na naman.
Yung dalawang motor magkasama yon, parehong sumalpok doon sa Innova. <laughs> Ah, ganyan talaga mga master. Di kasi magano eh. Tawag nito. Di kasi magtino sa kalsada eh. Ang kukulit eh. Wala na sa lugar din ba? Yung enjoyment nila ano na, nakakadamay na ng iba. Hindi sila doon sa taas na ano, na kumalat, dito sila sa baba. Ang ganda kasi ng kurbada dyan eh. Sigurado ako dyan mga master, kasalanan ng motor yan. Wala naman ibang ano, nasa linya yung ano eh. Nasa linya yung Innova ba yun? Avanza. Tapos yung dalawang motor, doon sila napunta sa ano, sa linya nung ano, nung sasakyan. Uh, racing kasi. Ganyan talaga ang premyo. Eh kung chill ride lang sila ano, wala pa silang ano, wala pa silang sakit sa katawan. Masarap naman talaga magpatakbo ng mabilis, tsaka mag-banking-banking, pero dapat nasa lugar. Wala na sa lugar yun mga master eh. Pauwi. Pauwi na lang tayo mga master, meron pa tayo nasasaksihan mga ganyan. Pauwi na lang, meron pang nasasaksihan mga ganyan. Di sila na, di pa rin sila nagtatanda eh, no? Ang dami ng disgrasya dyan sa taas, ang dami ng disgrasya sa Marilaque. Gusto talaga nilang mapabilang. <laughs> Gusto nilang sumama sa statistic ng mga kumalat at nakabangga sa Marilaque.
Eh, mga ganyan, magtatanda na yan. Ewan ko lang kung talaga makukulit yan.